Dahil nga mahirap ang content ko ngayon kay magbibisaya muna ako. Kayo muna mag-adjust ha. Mas bet ko kasi magbibisaya sa content ko na to. So mao na to, magsugod na ta. Nagpabunot ko og lubi ni tatay kay ako ang gamiton. Kamao man ko mobunot pero dugay lagi mahuman. Duha ka buok lubi akong gipabunta ni tatay. Ngutana si tatay iasa daw nako, daghana man daw lubi. Mao ingon ko nga ako ang ikunkun sa akoang buhok. Kay dili man pasigo og usa ra ka buok kay taas man kay kog buhok. Unya ako anang gipabuak ni tatay kay aron tarong gyud ang iyahang pagkabuak. Kung ako'y magbuak ana, ah, buak gyud pero hiwi-hiwi lagi nang baba na ang bagol. Samot na kung hagad pa ang lubi. Kung tugkan ang lubi, excited gyud kayo na inig abli ba? Oo, di ba? Naay butbot. Unsay nga na na sa inyo ha, dire sa amoa kay butbot pa na siya. Sa una sa mga bata pa mi kay amoa man ang snack ug makakita gani mi og naay maglugi, aduol gud dayon. Butbot gud dayon ang pangitaon. Kung dako na ang butbot, dili na na siya lami kay dako naman na siya, tabang naman na. Kanang gagmay mao nay lami kay tamis pa gud ng butbot nga gagmay. Sa una sa mga bata pa mi, hustler kay mi magkudkod gud og lubi. Buntag hapon kinudkuray gud og lubi kay ilaw og baboy. Mao na og muli gud ko diri sa amo ah, magkudkod gyud kog lubi kay ako lagi ikunkod sa akong buhok. Unya kaning mga manok ag magkudkod kog lubi naa po na ring duol pod. Mao ra gyud ni ako ang sekreto sa ako ang buhok ba. Mao ni nindot ibutang sa buhok kay pure gyud ni siya, walang halong kemikal. Nya mao na to, nakahuman na ta og duha ka pares nga lubi. Tanaw-tanaw man ganok, masugba man gud karon ba. Unya madto na ta sa ato ang dirty kitchen kay ato na ning pug-an. Imuha lang na siyang imikos-mikos. Imuha sa nang akumot-kumuton kay aron mogawas ko nang iyahang duga gyud. Mao nay ginatawag og espiso. Pure tuno, walay halong tubig. Magkugi lang gyud og kudkod og lubi aron makapamubho gyud sa buhok. Ug diri ka sa Maynila maging ana magtuno-tuno kasi mong buhok. Persang alkansiha kay persa man mahalag lubi diri. Bintaha ra man ning diri sa probinsya kay dako magkalubihan ning ato ang silingan. Unya naguta man ang hid ug masakpan na tas tagiya. Yung buhok ko talaga, alagang gata na talaga yung buhok ko. Since elementary, kay wala man may kapalit og shampoo og conditioner. Unya og mga bata pa kay natural mo sa mga bata kanang kutoon bitaw. Maingon man ang mga tiguang nga mohandos raw ng kuto tungod sa kahamis sa buhok. Pero karon talagsa na lang ng mga dalaga mo gamit og tuno sa buhok. Murag ako na lang siguro ang dalaga nga nagagamit og tuno sa buhok. Hey, Elad. Lain pod og magbutang ko og tuno sa kong buhok niya na ako'y trabaho. Basin katawaan ko na nimao kong kupras. Nadaot na gyud ni akong buhok ba tungod sa sige og color. Mao kinahanglan gud nato ni siya ibabad og gata. Nya kay nahuman naman kog butang, ato aning ibabad og tungag adlaw. Nya mao ra naman to. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.